Eto nga ho pala, mga Mars, yung mga kaganapan sa paghahanda namin dahil nagkaroon kami ng maliit na kanduli lamang para sa mga batang babasbasan o tinatawag na pag-Islam. Walong batang lalaki ang babasbasan, kabilang ang aking dalawang anak. Kanya-kanya kaming nagsipaghanda para sa dulang at sa mga iba pang kakailanganin sa pagbasbas. Kaya panoorin niyo po hanggang dulo yung video na ito. Assalamualaikum! Hello, mga Mars! It's me, your Kumaring Cassie. So, eto na nga, dispiras ng aming kanduli. At sa dami-dami ng naiisip kong lulutuin kong kakanin, ay puto bigas ang tuluyan kong naluto. Nagsimula nga pala akong magluto nito lampas alas 5 ng hapon. Dahil 5 kilong bigas itong niluto ko.
Alas 10:30 ng gabi na ako natapos nito magluto. At dahil antok na antok na rin ako pagkatapos, hindi ko na rin nabilang. Basta nilagay ko na lang lahat ng aking naluto dito sa maliit na karton. Kinabukasan naman, alas 3 ng madaling araw,
ay gumising na kami para ihanda ang mga lulutuin. Pagkatapos katayin ng manok ay nilinisan at ginayat-gayat na ng aking asawa kasama ang kanyang kapatid. Masunuring asawa na muna siya ngayon. Pagkatapos kong gayat-gayatin ang luya at sibuyas, yung anak ko naman ang nag-asikaso ng bawang dahil nakatoka naman ako sa pagsasaing sa malaking kaldero. Ito nga pala yung unang beses ko magsaing sa malaking kaldero. Kinakabahan pa nga ako dito eh, dahil baka mamaya hindi ito maluto o di kaya baka masunog naman. Pero paano ko malalaman kung hindi ko susubukan? O di ba parang realidad lang ng buhay no yung pagsasaing? May learning process din kasi sa pagluluto. Pag sa unang subok ay palpak, huwag matakot na sumubok ulit. Pag-aralan kung saan nagkamali at nagkulang. Nang sa ganun ay hindi na magiging palpak ang kalalabasan. At malayo na rin ang inabot ko, no? Ayan, at yung hipag ko na palang naglagay dyan dahil hindi ko kayang buhatin. Di naman halatang pinaghandaan ito, no? Daming panggatong kasi.
Pagbalik ko naman dito ay yung panganay ko ng anak ang naggayat-gayat sa repolyo. Rekados naman ito ng lulutuin kong bihon. At ito namang native chicken ay lulutuin sa kare-kare. Ito yung ilalagay sa dulang para pundutan o pulutan ng mga batang babasbasan. At pagkatapos naman ng ilang minuto ay kumulo na rin yung sinasaing ko. Kayo na rin ang humusga kung ano sa tingin nyo. Maluluto rin kaya ito, masusunog o mahihilaw? At dahil kumulo na rin yung manok sa sarili niyang katas, ay nilagay na rin itong kakanggata. Kasunod naman nito ay ang sibuyas, bawang at luya. Pagkatapos ay tatakpan at pakukuluin muli.
Kumulo na ng bahagya kaya imekos-mekos na natin yan, mga Mars. Pakukuluin pa natin muli para maluto yung gata. Para naman sa panulak ay nilagyan na ng yelo yung soft drinks para hindi uminit ang ulo ng mga bisita mamaya. Ayan, at luto na rin yung chicken curry natin kaya itabi na muna natin. Ang sunod ko namang lulutuin ay adobong chicken. As usual naman din po pag may mga kanduli, karaniwang ulam sa mga dulang, adobong manok at chicken curry.
Gusto ko nga sanang lutuin ito ng kaldereta, kaso baka hindi magustuhan ng mga imam o pandita na kakain ng dulang, kaya inadobo ko na lang. Ito nga palang kanduli ay dito idinaos sa lugar ng aking asawa, dito sa bahay ng aking biyenan. Ang pamamaraan po nila dito sa pagkanduli ay yung tinatawag na kanaminatua, pamamaraan ng mga kanununuan pa nila. Wala naman hong masama sa pagkakanduli dahil nagpapakain tayo sa karamihan. At sa tingin ko po, itong ginagawa ho namin ay hindi naman din po nakakasama. Sana ho lawakan natin ang ating pag-iisip at sana ho ay hindi ako mabash. Ayan, kalma lang ho yung nagluluto. Kahit ang totoo, ang sakit-sakit na ng mata dahil sa usok. Dito naman sa kabila ay ginayat-gayat na nila yung lamang loob ng manok at balat na pinakuluan. At dito naman, na-absorb na ng karne ang sabaw at paluto na rin kaya nilagay ko na yung mga gulay na sayote, carrots at patatas. At tinakpan ko na rin ulit dahil lulutuin lang ng bahagya ang mga gulay. Pagkatapos naman ay binalikan ko yung aking sinasaing. Tsadan! Tamang-tamang luto kaya ililipat na natin. Ilang sandali naman ay luto na yung adobo kaya hinango na rin. Yung unang sinandok pala ng aking biyenan ay ilalagay yun para sa dulang. At itong mga maraming natira naman ay papakain namin ito sa mga bisita. At sa parehong kawali na hindi ko na hinugasan, naggisa na kami ng bawang, sibuyas at luya. Salamat dahil to the rescue na rin dito si Hubby. Dahil brown naman yung mga lamas, kaya nilagay ko na itong sahog. Hayaan na munang lumabas ang sariling mantika kaya tatakpan na muna. Hindi ko na rin pala na-videohan yung paglagay ko ng gulay at ng tubig pati ng toyo. At nang kumulo na ay nilagay ko na rin itong bihon. Pagkatapos ay pakukuluin muli. Naglagay na rin pala ako dito ng cooking oil para hindi siya magdikit-dikit. Naglagay rin pala ako dito ng chicken cubes at ng mga pampalasa. At ito, nag-absorb na yung sabaw kaya nag-sprinkle na rin ako ng sibuyas dahon. Ay, ayan, natakam na naman ako habang nagvo-voice over. Naku! Ayan, at dahil luto na, ililipat na natin sa lalagyan. Sa wakas ay makapagpapahinga na rin ako dahil tapos na yung mga lulutuin.
Ito naman yung inabutan ko sa loob, si biyenan na nagbabalot ng kanin at ng ulam. Ilalagay naman ang mga ito sa gagawing tangalan. At ito po yung ginagawa ko, magbalot. Bali itong tangalan ho, ibibigay sa imam o pandita na babasbas o mag-i-Islam dun sa dalawa kong anak. At ang laman naman ng mga ito, binalot na kanin at ulam at mga kakanin. Ito pong sa amin ay pandesal, puto bigas, at itong jaa o tinagtag. Ito po yung traditional Maguindanaon delicacy. Kung ano lang yung mga meron kaming pagkain dito ay nilagay na rin namin dito sa tangalan. At pagkatapos ilagay sa maliit na planggana, ibabalutin naman gamit ang water cellophane para namang kaayang-ayang tignan. O, di ba? Literal talaga ang ibig sabihin ng kanduli, which is kan, kain, duli, at iuwi. Kung sa English pa, dine in at take out. Feeling ko para akong naglalaro lang. Charot! Maghahanap pa sana ako ng tali. Eh, pwede rin naman pala itong dulo na gamiting panali. Yung utak ko talaga minsan naglo-loading, lalo na't pag maraming ginagawa. Meron din ganito tangalan ang para sa kasal. At ang laman naman nun ay mga beauty cosmetics para sa bride. Dati nung bata pa ako, gustong gusto ko maging abay sa mga kasal para lang makahawak ng ganito tangalan. Pero hindi ako nakakasali kasi nga walang magkasyang damit sa akin. Dahil nga mataba tayo, mataba. Pero bawing-bawi na ngayon dahil ako na yung gumagawa. At dahil luto na rin lahat ng mga ulam, ay inayos na rin ng aking biyenan kasama ang kanyang pinsan ang paglalagay sa mga dulang. Dahil lampas alas 9 na rin ang oras dito, kaya mukhang nagutom na si Hubby. Ito naman yung nilantakan ko, yung mga kakanin. Puto at yung donut na binigay sa amin, pandesal at may loaf bread dito sa ilalim ng bihon. At dahil nalagyan na lahat ng dulang ay dadalhin naman ito sa kabilang bahay kung saan ito iipunin. At itong mga naiwan naman dito sa bahay ay mga bisita ko naman na galing pa ng ibang planet. Mga alien. Mga kapatid ko lang naman ito kasama ang kani-kanilang mga asawa. Ang iba naman ay mga pinsan ko at kasama na rin dyan si Mudra Bells. Siyempre, na-motivate tayo lalo dyan, no? Kasi nga masarap daw yung bihon pati nung puto bigas. At ayan yung dalawa kong mga iho, pictorial daw muna bago babasbasan. Dito naman ay papunta na kami sa kabilang bahay kung saan inipon yung mga dulang. At tingnan nyo naman yung mga nakahilerang batang lalaki dyan, sila yung babasbasan. Panigurado hindi yan sila napapakali. Yung iba nininerbyos, yung iba naman ay nanlalamig. Ikaw ba naman ang bibiruin na puputulin daw ang puto toys gamit ang itak o palakol? Hindi ka man lalamig?
Yung isa talaga dyan, oh, parang gusto nang umiyak. Kabado na talaga yung mga bata dito dahil isa-isa na silang pinapalapit sa mga pandita o imam. At ayan yung bunso ko, kinausap na rin ang kanyang lolo. Dahil mamaya baka mapikon ito sa mga biro at mag-back out. Agoy. Ang ganap dito ay unang hakbang pa lang ito ng pagbasbas sa kanila. Parang may ritual na binabasa yung mga imam o pandita dito sa mga batang lalaki.
Mga sura o verses din yun sa Quran.
At ito naman yung nanlalamig ang kamay. Natakot yata kaya nagpahuli. Inoobserbahan ata niya yung mga kasamahan niyang nauna sa kanya. Mamaya makakakita ka ng itak o palakol. Siyempre, ikaw ang unang maliligtas. Biro lang naman talaga yon. Dahil sa totoo, wala naman talagang ganun eh. Yung mga binata lang talaga binubuli yung mga bata. Kasi ganyan din yung pinagdaanan nila nung sila'y binasbasan. Ninerbyos din sila dahil pinagsabihan din sila o biniro din sila. Kaya balos-balos lang ang peg. At sa mga oras na ito ay tapos na rin yung unang hakbang. Kaya medyo nabawasan na rin yung nerbyos ni Bunso. Pero may panghuling hakbang pa daw. Doon na daw gagamitin itong itak kaya ipinasok na nila dito. Ako, yung mga lalaking ito, gusto talaga nilang makitang may iiyak sa mga batang ito. Ayan, at tapos na silang lahat sa unang hakbang ay para na rin silang nabunutan ng tinik sa lalamunan. Ang kaganapan naman na ito ay ito yung tinatawag nilang tamat. Ito yung tradisyonal na ginagawa ng mga matatanda sa pagkakanduli, kung saan ay nag-ipon-ipon ang mga imam o pandita para bumasa ng Quran. Ito yung tinatawag na tamat. Sunod-sunod silang bumabasa ng Quran. At syempre, bago pa itong pagtamat, ay nagpa-practice na yan sila sa kani-kanilang mga bahay para maiwasan nilang magkamali sa pagbabasa ng Quran. Dahil daw pag isang nagtatamat ay nagkakamali ay masamang pangitain. At dito nga ho sa aming pagkanduli ay naidaos nila ng matiwasay ang kanilang pagtamat. Alhamdulillah. Hanggang dito na lang po yung kwento ko dahil hindi ko na rin nakunan ng video yung pagkain nila ng dulang. Hope you enjoy watching this video, mga Mars. Don't forget to like, share, and follow, and subscribe na rin po sa aking YouTube channel. Thank you so much for watching. Love you. Mwah, mwah.